Oh, yari boss. Walang gas. Tulak natin. Para di ka mahirapan mag ano. Para di ka mahirapan magtulak. Malayo-layo pa yan.
Ano pa ako natulugan? Kita.
Saan?
Kita.
Sa Silkas ka pa din nat, nad, nadali?
Oo, lakad ako eh.
Malayo. Ako nakabutan kita eh. Di tinulak kita. Hindi mo napansin wala, nang, wala ka ng gas.
Saktuhan lang.
Ha?
Saktuhan lang.
Saktuhan lang.
Wala nang sige.
Hmm? Sige, huwag mo na preno. Parang ang tigas ng ano mo, no? Nalaban, no?
Di-deliver ka?
Tapos na. Pabalik na ng ano.
Ayun, okay na na.
Sige, pre. Kaya na. Sige, tulak pa natin. Makarating ka. Tulangin natin. Sige, tulak natin. Ano yan? Sige, pre. Dito na rin ako. Ah. So, meron na naman tayong natulak. Kailangan lang talaga palakasin natin tong binti natin para marami tayong matulungan. Okay? Let's go.